Good morning. Good morning, guys. So I'm on my way to my dentist. My new dentist. Kasi magpapabunot ako ng ngipin today. Today is the twenty-seventh of September twenty twenty-four. And uh, ang location ng aking uh, extraction will be here sa aking right upper. Ito siya, pinaka dulo. So sabi ni Doc, ano daw siya, um, tawag nito, yung medyo impacted daw konti. Medyo mahal yung procedure pero okay lang. Basta ang importante eh hindi ganun kasakit. Kasi yung dito sa baba, super sakit yung dito, tsaka nasa ano ko siya eh, nasa mandible ko. So medyo mahirap yung procedure kasi nga bubuka yung bunganga mo kakakulikot ng dentist ko before, yung previous ko na dentist, which is hindi ko na siya dentist ngayon. Lumipat ako ng ibang dentist. So yung ano, yung dentist ko ngayon, pinainom ako ng Hemostan at saka ng painkiller na. Sabi niya thirty minutes before your procedure, kailangan uminom ka na para, uh, lessen ang pain and then yung hindi masyadong magdugo. Kasi previously, ang pinainom lang sa akin is painkiller, hindi ako binigyan ng Hemostan. So nung ano, um, grabe yung dugo, as in grabe yung dugo nung ano, nung nag ano ako, nung first um, extraction ako ng aking ano, ng aking uh, wisdom. So ngayon sana maging okay. Dito naman sa taas, sabi ng kapatid ko, kasi parehas kami, isang baba, isang taas. Yung sa kanya tapos na lahat. Sa akin ito. Ito sa taas. Sabi niya, bearable daw sa taas. So tingnan natin mamaya. Sana maging okay. Update ko kayo. Hi guys, nandito na ako sa labas ng dental clinic ni Doki. Yan. Pasok muna ako. Yan. I'm already here. Update ko kayo later. So, hi guys. Tapos na yung procedure ko. Ang pangit ng ano ko dito, color. So, mag-aabang tayo ng taxi. Hindi ako masyado makapagsalita kasi dito yung binunot sa akin sa taas. And merong pinapa merong pinabite sa akin si Doki dito para mag-push sa taas yung Ah, tawag nito, para hindi siya mag-bleed. So meron siyang pinakagat sa akin dito sa taas. Dito. So yun, tapos na ang procedure. Ang bilis, grabe. Um, nagsimula ng nine fifteen, natapos ng nine forty-five, parang ganon. Parang thirty minutes lang yung procedure. Unlike before, nung doon ako sa kabila, inabot ng three hours yung procedure. Dito ang bilis. Tapos super gaan nung ano, super gaan nung kamay ni Doki. Tapos, um, ang complaint ko talaga dati is dito, itong ulo ko dito, masakit. Ito, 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 dito, dito, dito lang. Tapos yung B P ko normal naman. Pero pag in pain ako, minsan, syempre nag-elevate konti. Pero nasa mga one twenty-five, ganun. Tapos pag hindi siya sumasakit, ang tawag nito, um, mababa ang B P ko. So kanina, sabi niya, eh, nung ini-start niya ng i-pull, sabi niya masakit, sabi ko medyo doc. Tapos dagdagan niya ng anesthesia. Pagdagdag ng anesthesia, pag ganun, tsuk, pagtusok, syempre hindi mo na maramdaman kasi meron, medyo numb na eh. So pagtusok ng anesthesia, pap, parang pumunta siya dito sa likod ko. As in, I felt relief. As in, nagkaroon ng relief dito sa ano ko dito. Meron pa siya konti ngayon, konti na lang talaga. As in. Eto, yung mga marks na yan, sa B P yan ha, kasi lagi ako nag-aano. I always monitor my blood pressure, especially ngayon na in pain ako. Pag may nararamdaman ako sa katawan ko, nag-aano ako, nag, um, tawag nito, nagte-take ako ng gamot. Ay, ng ano tawag nito? Nag, nagte-take ako ng B P ko. And uh, yung B P kasi is, ano siya, yung tawag nito, uh, automatic, kaya medyo mahigpit. Kaya yun. So tatawid muna tayo, tatabok tayo. <laughs> Tatawid tayo sa kabila kasi doon ako mag-aano ng, uh, tawag dito, ng taxi, mag-aabang. Binigyan niya ako ng antibiotic, good for seven days, three times a day, which is clindamycin. Clinda kasi is very good as well para sa ano, sa healing ng mga bones, ganon. So Clinda, tapos um, tawag nito, meron akong painkiller kasi, uh, bumili naman na ako in advance, so okay na to. Usually hindi ako, ang tolerance ko sa pain okay, kaya kahit hindi ako mag-painkiller okay lang, basta ang importante meron ako antibiotic. So yun, um, um, mag-aabang tayo ng taxi and then pupunta siguro ako sa hospital. I'll try to sit there kasi marami akong gagawin. Okay naman siya, hindi naman masyadong ano, hindi naman ako magbubuhat eh, kaya okay lang. So ayun, um, tawag muna, um, punta muna ako sa ano, sa hospital.
So hello guys, good afternoon. Uh, nandito ako sa oncology building ng hospital kung saan ako nagtatrabaho. Kasi may tinapos ako, I mean, meron mga paperwork na dapat tapusin kaso hindi ko pa natapos kasi sama na ng ano ko, sakit na ng ulo ko kasi nga di ba nagpabunot ako ng ngipin. Uh, actually kanina, after kong magpabunot ng ngipin, si mama nagpa-inject ng anti-rabies vaccine kasi nakagat siya ng, you know, mahilig ako mag ano, mahilig ako magpulot ng mga pusa, di ba? So, naapakan niya yung buntot, na, na si mama kasi minsan clumsy, minsan hindi, hindi nag-ano yung tawag nito, yung hindi niya tinitingnan din yung dinadaanan niya. And alam niya yung lugar na yon, doon talaga nagtatambay yung mga stray cats na mga pinupulot ko. So, yung pinakabagong stray cat na tawag nito, pinakabagong stray cat na dinala ko sa bukid, naapakan niya yun, tapos kinagat siya. So, second dose niya ng vaccination kanina. And then, um, sinamahan ko siya. Kaya siguro masakit na yung ulo ko kasi from the time na from the time na nagpabunot ako ng ngipin, pinuntuhan ko siya. Ito sa init-init ng panahon. Tapos dumiretso ako dito sa ano sa hospital nga. Gawa nga ng dapat may tatapusin akong papers. Kaya lang hindi ko na kaya. Antok na, yung inaantok ako na masakit ang ulo ko. Tapos ang init-init pa ng panahon. So uwi muna ako and then um, tawag nito, magpapahinga, matutulog muna ako. And then I don't know if I have the energy later on kasi hanggang eleven P M naman yung unit namin. If I have um, you know, uh, energy para pumunta sa unit, mag-ano ako, pumunta ako ng unit. Pero if I don't have the energy, then I'll do it by tomorrow na lang kasi baka mabinat ako, mabigla ako kasi nga ang tinanggal sa akin is wisdom. So yun, ang partially erupted uh, and impacted. Partially erupted and partially impacted yung ano ko, yung ngipin ko. So siguro kaya siya masakit. So ayun, um, kanina, ay di, ay, di ko na maalala kung nabanggit ko na pagka, pagka lagay ng anesthesia, yung pang, ay pangatlo na yun eh, pangatlong anesthesia, parang tumagos hanggang dito sa likod ko, which is nag, nagpa-relax talaga ng muscles ko dito. Kasi di ba in pain yung dito ko sa likod. Ito lang, may area lang dito talaga na I don't know if it is connected sa ano ko, sa ngipin ko. Kasi pagka-inject na wala talaga kaagad yung ano, yung pain. Pero ngayon meron na naman siya ulit konti. Konti lang.
Masabi ko, nag-undergo na kasi ako ng mga ano mga tests and then nag, nag-C T scan pa ako, wala silang makita. So sabi ni Doc, yung doktor ngayon, sabi niya, most probably, ano talaga siya, yung connected talaga siya sa ano mo, sa ngipin. Kasi may mga nerves na connected dito sa likod. So baka yun yung ano, isa sa mga reasons kung bakit sumasakit yung ulo ko. As in, dito lang sa likod lang, hindi siya nagra-radiate. Kasi if radiating kasi siya, papunta dito sa shoulders, pwede sa blood pressure yun. Pero wala eh. May specific area lang siya, may location lang talaga siya kung saan siya masakit. And then, um, ang ano dito, ang maganda is nakakapagsalita ako ng ma- maayos. Hindi kagaya dati na parang hirap na hirap ako magsalita. So yun, mas better ngayon kaysa sa yung dati talaga. And then, yung pagtusok niya ng anesthesia sa akin, halos wala akong maramdaman. Para lang yung, para lang akong, ano, hinuwit. Ganon. Yung, ginanon lang yung ano ko, ginanyan lang. Parang ganon lang yung naramdaman ko na ano, walang pain, as in, super painless. Tapos yung ano na lang talaga, nagkaroon lang siya ng pain nung hihilain niya na. So kaya niya nilagyan ng anesthesia ulit yung ano ko, yung dito, yung ngipin ko. So yun, yun lang naman. Uh, for now, papahinga ko muna. Nagbi-bleed pa rin siya, nagdudugo pa rin. Normal naman talaga na magdugo kasi binunot nga, di ba? So, titingnan natin kung ano yung magiging uh, ano ng ngipin ko right after. So, dito na ako sa boarding house and uh, magpapahinga muna tayo. And I'll update you once na ano na, medyo okay na ako. You take care, guys, and have a pleasant day to everyone. Bye-bye. Wala naman, hindi naman siya namaga, no? <laughs> Wala naman so far. Basta dito siya tinanggal ito. Ito, ito. Bye-bye, guys.